Hey, what's up, what's up na naman mga classmates? Ayan, so ngayon ay Saturday. So, Saturday po dito sa Banaue is market day. Ayan, so ngayon, pupunta tayo sa palengke. Tignan natin kung ano yung mga produkto na mga dala ng mga galing ibang baryo. Ayan, so dadaan tayo dito sa may shortcut. Ayan. So eto dito sa hanging bridge, tapos doon sa taas. Ito yung market dito sa Banaue. Ayan, so check natin. Ayan mga classmates, pag market day kasi dito sa Banaue, ayan yung mga produkto ng ibang baryo, ayan, dadalhin nila lahat dito. So para ilako. Okay? So yun yung check natin mga classmates, ano. So ito, akyat tayo. Ayan. So ito po yung steps na lalakarin natin papunta doon sa palengke ng Banaue. Kapagod. Ay. <laughs> Exercise din to. Ang taas ng steps. Whew. Na-exercise na ako dito. Oh, yan din. Yan pa. Pataas. Grabe. Ayan. Whew. Ayan. Ayan, so galing tayo dun sa may hanging bridge. Ayan. Ito. Tapos yan. Ayan, malapit na. Ayan. Dito na tayo. So ito yung palengke ng Banaue.
Ito yung parking. So, tapos nang mamalengke. Uwi na. Balik uli dito sa daanan na to. Ayan.